Thank you, Boy Machonurin.
Salamat, Boy Machonurin!
Isang araw nanghihingi nga pala mga tropa ko ng isda. Sino ba naman ako para hindi sila pagbigyan? Ang nakakatuwa lang, gusto na nila mag-alaga ng isda. O diba, napaka good influencer ko na. Tama na siguro to sa kanila. So paano guys? Tara! Bago yun, dadaan muna nga pala ako kila Tampi. Ubus na kasi ang beta ko. Nandito na nga pala ako sa kanila. Nakakagulat lang guys kasi may 10. Nagulat ako, bigla nga pala may tumawag sa akin. Ayaw nilang lumabas kasi nahiya daw sila. Kaya naman ako na yung lumapit. Big big shoutout nga pala sa mga batang to. Ito nga pala yung anak ni Tampi. Birthday nga pala niya bukas kaya pupunta kami. Ito nga pala yung nag-viral na money tree ni Tampi. Kaso guys, mukhang wala siya. Kaya naman umuwi muna ako. Nakalimutan ko din kasi yung ibibigay kong aquarium. Ganito dapat pag nagbibigay. May isda na may aquarium pa. Char. Pupunta na nga pala ako sa pagbibigyan ko. Medyo malapit lang naman yun dito. Agad ko nga pala nakita si Darwin.
Woo! Asan beta ko?
Mamaya bibigyan kitang beta.
Okay, thank you.
Kasalanan nga pala yun ni Tampi. Wala tuloy ako nabigay sa kanya. Pupunta pa nga pala ako sa isa kong tropa. Sa kanya ko nga pala ibibigay yung molly. Walang iba guys, siya nga pala si Jeep Jeep. Big big shoutout nga pala sa'yo. Kaya naman halika na dito. Siya nga pala yung maswerteng pagbibigyan ko ng aquarium. Sinamahan ko na rin ng konting isda.
Thank you, Boy Machonurin.
Sinamahan ko nga muna pala siya. Kukuha kasi kami ng tubig sa poso. Sana all may malapit na poso. Kaso parang walang lumalabas na tubig. 100 times na bomba pala ang kailangan. Dahil tropa ko siya, ako na rin yung naglinis. Hindi na kasi siya bago sa akin. Big big shoutout nga pala sa batang to. Medyo napadami ata ang tubig ko. Humihingi din pala yung tropa ko na si Pak. Ang sabi ko sa kanya, next time na lang. Nagulat nga pala ako kay paring Jeep Jeep. Marunong din pala siya mag-acclimate. Tapos 5 seconds lang nilagay niya na agad. Napakaganda nga pala ng mga binigay ko sa kanya. Kaya naman alagaan mo yan at padamihin. Big big shoutout nga pala kay Doc. Nasalubong ko nga pala si Tampi. Kukunin ko kasi yung pinatago ko sa kanyang pera. Dito nga pala ako bibili ng beta. Medyo mura kasi dito. Hindi lang yun guys, napakaganda pa. Tapos napakapogi pa na may-ari. Big big shoutout nga pala kay paring Jake. Nagulat nga pala ako kay Tampi kasi nakasunod pa. Mukhang babawiin ata yung binigay sa akin. Sakto naman may pambili na ako ng angel fish. Kulay black nga pala yung pinili ko. Okay na siguro tong dalawang piraso. Maraming maraming salamat nga pala kay Boss Jake. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Big big shoutout din pala kay J-Lo. Napakasipag nga pala yan, naglalako ng gulaman. Eksakto tanghalian na. Bibili na rin pala ako ng pangulam. Meron ditong adobo at menudo. Masarap na gulay at fried chicken. Shoutout nga pala kay Kuya Banban. Ano to, may ulam na may isda pa. Pauwi na nga pala ako. May nakita nga pala ako, magkamukha na tao. Di ako sure pero parang kambal sila. Ano sa tingin nyo guys? Pinuntahan ko na rin pala si Darwin. Matagal na kasi siya nanghihingi sa akin ng beta. Hindi ko nga alam guys kasi napakaraming tao sa kanila. Kaya naman big big shoutout sa inyong lahat. Shoutout din pala kay Kuya Ruel. Eto nga pala si Darwin. Napaka-cute nga pala niya nung bata.
Salamat, Boy Machonurin!
Pinapasok niya nga pala ako sa kanila. Tapos guys, nakita ko yung sticker ko nakadikit sa aquarium niya. Sana all followers na followers ang datingan. May mga alaga din pala siyang mga koi. Meron din pala siyang angel fish. Nakaready na rin pala yung aquarium niya para sa beta. O diba guys, ang ganda. Nakauwi na rin pala ako sa bahay. Ilalagay ko na din kasi itong nabili kong angel fish. Mukhang excited na nga pala sila pati yung mga kasama nila. Kakatapos ko lang din pala maligo. Agad nga pala akong bumaba. May mga bata din kasi nanghihingi sa akin ng isda. Syempre dahil mabait ako, bibigyan ko sila. Parang namumukhaan ko nga pala to. Pamangkin nga pala siya ni Katagumpay. Sheesh! Ingat nga pala kayo at huwag kayong lalayo. Tinanggal ko nga muna pala tong laruan para maluwag at makalangoy sila na maayos. O diba guys, napakagandang pagmasdan. Nakaka-relax at nakakawala ng stress. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!